Welcome to my YouTube channel. My name is Jeffrey. For today's video, mag-update tayo ng GMA Affordabox. Subscribe to my channel and comment down below kung anong mga katanungan nyo sasagutin natin sa comment section. Scan na natin. Update tayo ng channel ngayong December. Huling taon ng 2025. Wala pa rin bagong channel. Yung pa rin naman.
Nandyan kanina yung babae.
One possession at a time yan. Pero kung makikipagpalitan kayo ng shoot, ay mahihirapan talaga.
You get 2, 3. Now this is a chance for Benilde to cut it down to a single digit.
Kamukha ko yung isa!
Ano ba sinasabi mo? Mga kuting sila. Kung may mga kamukha man sila, patay man o buhay.
At alam nyo,
Bukidnon aron mamintinar ang kalinaw sa probinsya. Pasado na ang ordinansa nga Artificial Intelligence o AI Powered Border and Public Safety Surveillance Ordinance.
Is always upbeat. Radyo Pilipinas is here to keep you up.
Tinguha sab niini nga mapakusog ang monitoring identification capabilities sa mga critical.
Ano bang
Flood control project anomalies. All that and more.
Majority Leader.
Mr. Speaker, may we also recognize the
Ang alam ko, ang huling kumausap kay Isaac ay si Moshe.
Sino siya?
Isang jeweler, kaibigan ni Isaac. Minsan nagsososyo sila sa bato na binibenta.
Right there. Shot looked good for Simon. Tamayo with a play.
Level ko. Ready na ba ang lahat? Not your ex. Pero yes na yes na.
Pascua hesitating, Nieva, Amitabel.
Home project is something that I knew from the very start hindi ko kakayanin by myself. Gosh, she's holding What she's gonna do is she's gonna melt.
Cheese. Actually, mas I say thank God for that dahil
Oo.
laser.
Kung kayo po'y may nais ay sumbong sa inyong lugar, problema sa lipunan na gusto
Given Brian a lot to think about here in terms of how he's going to try to catch him up.
His Excellency.
Ching. From kultura, pagkain, to
Ayan ang update natin ngayong December 2025. Subscribe to my channel, comment down below kung ano mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. Salamat sa panonood. Bye!